Magjuk-juk na pud ta, mga followers. Kamong mga bana diha, ayaw mo kaguol kung wala mo'y natigom sa inyong sweldo. Ang importante, napadako ninyo ang inyong asawa. Sa una, small pa lang. Karon, X L na. Dali diri, kay naa ko'y itambag nimo.
Unsa man to, ma?
Ang regalo, kinabubut-on man ang gihatag sa atoa. Dili ta mamugos kung pangayoon. Kung naa may ihatag sa atoa, sa atong parinti nga tuwa sa abroad, magpaabot lang ta. Kung tagaan, maayo, ug dili, maayo naman pod gyapon. Kwarta man na nila ug ila gayong hinaguan. Dili na nila obligasyon nga tagaan ta. Dili nato sila pugson nga tagaan ta regalo. Ug gani, malipay ta nga maayo ang ilang kahimtang. Dali diri kay naa ako'y isulti nimo.
Unsa man, ma?
Sa dili pa kaayo idaran ang mga ginikanan, ganahan kay ming manglihok-lihok. Gusto namo nga kami pirmi ang mobisita sa among anak. Apan sa nagkaedad nami, gusto namo nga kami na pod ang bisitahon sa among mga anak, among mga apo og sa mga higala. Bisitaha po ninyo ang inyong mga ginikanan. Mingawon man pod na sila sa inyo ha. Naa ako'y isulti nimo.
Unsa man to, ma?
Mga ginikanan bitaw, ganahan kaayo dawat og regalo gikan sa mga anak. Apan mas malipay ming mga ginikanan makita nga maayo nga buotan ang atong mga anak. Mao ra nay kalipay sa mga ginikanan nga maayo ang pagpadako sa atong mga anak. Dali sa kay naa ko'y isulti nimo. Tambag lang ang inyong lola para ni sa mga anak. Di ba dili man ka gusto sultihan? Masuko pud ka og buyagon. Tubag-tubag pa gyud ka og kasab-an. Maglagot ka sa imong mama og tudloan ka. Moin ka, moingon ka, balik-balik lang ang istorya. Pero ana gyud ang mga mama. Magsige gyud ang tudlo sa ilang mga anak para man pod na sa imong kaayuhan. Busa, paminawa lang ang imong mama kung magsige yaw-yaw. Wala may mawala sa imuha ug musunod ka. Mahimo kang magmalampuson kung musunod ka sa imong mga ginikanan. Salamat.
Dali diri, paminaw mo nako. Istorya ni Tigulang. Simple rule sa inyong kinabuhi. Kung gipasakitan gani ka karon, ginabuli ba ka? Gipanagdungog-dungugan? Ginaaway? Ginadaot ka sa uban? Kabalo ka ba og unsay angay himuon? Nakahibalo ka ba og unsaon nimo sila pagpaundang? Ingon ani ang akong ginahimo. Paminaw mo nako. Ayaw tagda. Ayaw pansina. I don't care. Himo ana kay muundang ra na sila. Kung mag-react man gud ka, makontrol ka nila. Makontrol nila ang imong emosyon. Busa, ingna lang, I don't care. <laughs> Di ba, muhilom ra na sila. Shout out sa, ma- sa akong mga followers, sa mga asawa diha. Bisan pa sa kapalaaway nimo, ay yaw-yawa nimo, usahay, dili pa ka masabtan. Tanawa gud imong bana dinha. Ipalangga gyapon ka niya. Ah. Naningkamot siya trabaho para sa imong pamilya. Usa, ayaw na pangaway dinha. Tanawa ang imong pamilya. Please kay ka. Sa mga bana diha, ayaw mo pamakak sa inyong mga asawa. Kay bisag unsaon ninyo tago-tago, masakpan lang gyapon mo. Eh, labaw pa sa mga N B I kining mga asawa. Ayo kay ning mag-imbestigar. Mahibaw-an man gyapon mo. Sige, ayaw na pagdugay. I-follow na ko ninyo. Bye-bye ug salamat.